Sama-sama tayong magiging
Saksi! Sapat na ang basehan para magreklamo sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang pagkasira ng mga barko ng Pilipinas sa panibagong banggaan sa Escoda Shoal. Ayon po yan kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio.
Pinalalabas ng China na Pilipinas ang sadyang bumangga sa kanilang barko. Pero itinanggi yan ng P C G sabay giit na nayupi at nabutas pa nga ang barko ng Pilipinas. Saksi, si Chino Gaston.
Alas tres trenta ng madaling araw kanina, nagbanggaan sa Escoda Shoal ang barko ng Philippine Coast Guard at B R P Bagacay at ang China Coast Guard Vessel two one five five one. Ipinost ng China Coast Guard ang video sa social messaging app. Sabi ng P C G, dalawang beses binangga ng Chinese vessel ang B R P Bagacay. Ang China Coast Guard three one zero four naman, binangga ang isa pang barko ng P C G na B R P Cape Engaño. Nag-iwan ito ng malalim na yupi at butas sa dalawang barko. Makikita rin ang nasirang mga gamit sa loob ng barko.
We can fairly say that this is the um, biggest damage, uh, structural damage that we have incurred as a result of um, the dangerous maneuver carried out by the Chinese Coast Guard, which resulted to collision.
Pero iba ang pinalalabas ng China Coast Guard. Sabi nila sa kanilang post, Pilipinas anila ang sadyang bumangga sa barko ng China Coast Guard. Sinabi rin nilang biglaan nilang lumiko ang barko ng P C G at bumangga sa kanilang barko. Pero ayon sa National Task Force on the West Philippine Sea, mapanlinlang ang umano'y spliced at edited video mula China.
It's a misleading video. It again shows China as the benevolent actor here, no? Allegedly, they were conducting a law enforcement operation controlling uh, the movement of the two ships, when in fact, it was not four four one zero or B R P Bagacay who rammed two one five five one. It was the other way around. two one five five one, in truth, rammed our vessel, B R P Bagacay, two times.
Ayon sa P C G, ang China Coast Guard two one five five one ang ilang beses nang nagtangkang bumangga sa B R P Cabra sa Ayungin Shoal sa Setyembre noong nakaraang taon. Ito rin ang humabol-habol sa B F A R vessel na lumayag wala pang isang buwan ang nakakaraan. Ang B R P Bagacay at B R P Cape Engaño bahagi ng rotation at reprovision mission sa Patag at Lawak Island sa West Philippine Sea, at kahit may sira, tumuloy pa rin ang mga ito sa kanilang misyon.
Siguro, iniisip nila na ito mga forty-four meter vessels na to will be um, uh, rein- reinforcing the presence of Teresa Magbanua.
Bago ang insidente, iprinotesta ng China ang pananatili sa Escoda Shoal ng B R P Teresa Magbanua dahil panghihimasok daw ito sa kanila anilang soberenya.
Dumaan na raw ang China sa diplomatic channels para itigil ng Pilipinas ang panghihimasok daw natin at paalisin ang mga barko roon. Pero muling giit ni P C G spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela, nasa exclusive economic zone ng Pilipinas ang Escoda Shoal kaya may karapatan ang mga barko ng P C G na manatili roon gaano man katagal. At hindi raw kailangan ng permiso mula sa ibang bansa. Ayon kay retired Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, ang pagkasira ng mga barko ng ating Coast Guard sapat na basehan para magreklamo sa ilalim ng United Nations Convention on the Laws of the Sea.
The best thing, since uh, Coast Guard is a civilian, uh, uh, civilian uh, vessel, this is now governed by UNCLOS. It's unlike uh, Ayungin Shoal, which is a military activity. This is a civilian activity. We can go to UNCLOS and, and sue China for damages, and that and the tribunal will assert, will reaffirm that that is part of the E E Z, and that will again debunk China's ten dash line.
Sa isang pahayag, kinundena ni U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson ang dangerous maneuvers ng China Coast Guard na naglagay sa panganib sa buhay ng crew at ikinasira ng dalawang barko ng P C G. Sinusuportahan daw ng Amerika ang karapatan ng mga kaibigan, katuwang at kaalyado sa ilalim ng international law. Para sa G M A Integrated News, ako si Chino Gaston ng inyong saksi.
Isa pang bago sa saksi, nakatanggap din ng Bureau of Immigration ng impormasyon na nakaalis pa Malaysia si Alice Guo noong Hulyo. Ayon sa B I, may basehan para sabihing iligal na umalis sa bansa si Guo nang hindi dumadaan sa inspection at immigration. Saksi, si Mav Gonzales.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Sa pagdinig ng Senado noong May twenty-two, huling nasilayan ng publiko si Alice Guo. Mayor pa siya noon ng Bamban, Tarlac. Pero matapos ang halos tatlong buwan, dismissed siya ng ombudsman bilang alkalde dahil sa naging papel umano niya sa Pogo sa Bamban. June twenty-five, kinumpirma ng D O J na may Immigration Lookout Bulletin Order laban kay Guo. Sa sulat ni Guo sa Senado noong July twenty, sinabi ng nooy mayor na handa siyang harapin ang iba't ibang kaso laban sa kanya. At nitong August one, sabi ng kanyang abogado, ang pagtitiyak daw sa kanya ni Guo, nasa Pilipinas siya. Pero sa dokumentong nakuha ni Senadora Risa Hontiveros, lumabas na bumiyahe si Guo noong umaga ng July eighteen, twenty twenty-four at dumating sa Kuala Lumpur, Malaysia pasado tanghali.
Match na match po ito sa kanyang Philippine passport na ifa-flash ko ngayon. Maraming salamat sa N B I sa impormasyong ito. Patuloy ang pag-track nila kay Alice Guo.
Mula Malaysia, tumuloy umano sa Singapore si Guo para makipagkita sa pamilya niya ayon sa source ng komite.
Nagtagpo-tagpo sila ng kanyang magulang na sina Lin Wenyi at Guo Jianzhong.
The couple flew in from China on July twenty-eighth, twenty twenty-four. Mistulang reunion sila doon kasama sina Wesley Guo at Cassandra Ong.
Sa Elbo kung saan kasama si Guo, naroon din ang kapatid niyang si Wesley Guo at ang kinatawan ng Pogo sa Porac, Pampanga na si Cassandra Ong. Giit ni Hontiveros, hindi makakalabas ng Pilipinas si Guo kung walang tumulong mula sa gobyerno.
Paano kung ang law enforcement mismo ang kailangan imbestigahan? What if they drop the ball? Paano kung sila ang dapat managot?
Hinala ng ilang senador, chartered flight ang sinakyan ni Guo.
Matitrace yan kung sino, ano mga private plane ang lumabas o chartered plane ang lumabas that very day from the Philippines. Doon natin matatrack down at sino yung mga C I Q, Customs Immigration, Quarantine, ang nag-process ng kanilang passport.
If the flight number now registers to a chartered plane, then you can find out who owns the chartered plane. And dahil nga masyadong popular ito si Mayor, si Mayor Guo, kilalang kilala siya. Sigurado kilala ng piloto kung sinong pasahero nila. Imposibleng hindi makikilala. C A A P can fine or actually dismiss pilots in the failure to, to, uh, name the members in the manifest.
Kapansin-pansing walang larawan sa biometrics ni Guo sa dokumentong nakuha ni Hontiveros.
Kung i-enlarge po natin yung photo dun sa ipinakita kong slide kanina, hindi po na-capture ang image niya dun sa C C T V. So dumaan or idinaan siya sa spots na hindi mahuhuli kahit yung video image niya. Baka may nagturo sa kanya at hindi lang dito sa immigration natin, posibleng sa immigration ng iba pang ASEAN countries.
Ang pagkakaalam umano ng Justice Department, nasa Pilipinas pa si Guo at walang report ang immigration na nagtangka siyang umalis. Nakapaghain pa umano si Guo ng counter affidavit na pinanotaryo noong August fourteen at may mga nakakita pang law enforcement agency pagkatapos ng July eighteen sa kanya. Dagdag ng D O J, kung totoong nakaalis ng bansa si Guo, kailangan ng masusing investigasyon para malaman kung sinong dapat managot. Sabi ni Senador Win Gatchalian, chinek ng opisina niya ang law firm na naghain ng counter affidavit ni Guo at lumalabas ngayon aniya na nagsinungaling ang notary public na si Attorney Elmer Galicia.
Si Guo Huaping ay pumunta sa kanya personally on August fourteen, twenty twenty-four. So, ah, talaga hong, ah, may pinagloloko ho tayo dahil parang lumalabas at bumabalik at, ah, despite na meron pong, ah, arrest warrant ay, ah, hindi ho ito pinapansin.
Kinukuha na namin ng pahayag ang kampo ni Guo, kanyang law firm, pati si Galicia, B I at Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A pero wala pa silang tugon. Inaalam din ng Presidential Anti-Organized Crime Commission kung totoo ang impormasyon, habang nakikipag-ugnayan naman ang N B I sa mga counterpart nila sa Malaysia at Singapore para beripikahin ito. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Kaugnay sa impormasyong nakuha ng Bureau of Immigration sa pag-alis umano ni Guo pa Malaysia noong Hulyo. Sinabi ng B I na noong July twenty-one, nagtungong Singapore si Guo kasama sina Sheila Leal at Wesley Leal Guo. Bagamat nakalista sa Immigration Lookout Bulletin Order ang pangalan ni Alice Guo, hindi raw nakarecord ang kanyang pag-alis sa database ng B I. Dagdag pa ng B I na monitor na nagtungo ang grupo ni Guo sa Indonesia. Si Cassandra Ong naman, nakaalis daw sa bansa noong June eleven bago pa lumabas ang I L B O laban sa kanya. Nagbabala ang Health Department laban sa community transmission o pagkalat ng Mpox o dating monkeypox. Yan ay matapos makitaan ng sakit ang isang lalaking taga Metro Manila. Ayon sa D O H, hindi bumiyahe sa labas ng bansa ang nasabing lalaki. Nakaranas siya ng lagnat na sinundan ng butlig na nagtutubig sa mukha, likod, batok at iba pang bahagi ng katawan. Unang kaso ito ng Mpox sa bansa matapos muling ideklara ang sakit bilang Global Health Emergency ng World Health Organization. Sabi ng D O H, hindi kailangang ibalik ang pagsusuot ng face mask dahil hindi katulad ng COVID na airborne na ipapasa ang Mpox sa pamamagitan ng close at intimate contact. Inirekomenda ng D O H ang madalas sa paghuhugas ng kamay.
Meron tayong Mpox pero hindi pa dapat tayo mabahala kasi nga uh, yung COVID, napraning tayo kasi marami tayong uncertain at hindi alam. Yung Mpox, nineteen fifty-seven pa yata unang na-determine yan as an illness. And then, uh, pala, pabalik-balik lang. But it's also uh, good na mag-ingat tayo.
Ilang L G U ang nagsuspindi na ng pasok bukas dahil sa vog o volcanic smog mula sa Bulkang Taal. Kabilang dito ang ilang bahagi ng Cavite, partikular ang mga bayan ng Alfonso, Amadeo, Silang, Kawit, Rosario, Indang, Maragondon, Tanza, Mendez, General Mariano Alvarez, Naic, Noveleta, General Emilio Aguinaldo at Magallanes, at pati na ang mga lungsod ng Trece Martires, Cavite City, Imus, Dasmariñas, General Trias at Bacoor. Suspendido naman ang face-to-face classes sa Laguna. All levels po yan mga kapuso, public and private. Gayon din po sa Candelaria, Quezon, pati na sa Binangonan, Rizal. Saksi, si Oscar Oida.
Mahamog sa maraming lugar sa Batangas. Ang bumalot sa mga kalsada, volcanic smog o vog mula sa Bulkang Taal.
Sobrang baho ng usok. Napasok dito sa Lalamunan. Meron din kahapon, kaya lang medyo may nahina kahapon. Mas makakuan ngayon, mas malala ngayon.
Nakakapanakit ng lalamunan, gawa ng usok dyan ng bulkan. Kaya nagtatakip kami.
Apektado nito ang mahigit tatlumpung bayan at lungsod batay sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, kabilang ang mga bayang nakapalibot sa bulkan, kung saan suspendido na ang face-to-face classes at distance learning muna ang ipinatupad.
Yung thirty-one po natin out of thirty-four municipalities that we have, tatlo po, ah, apat po ang cities doon. Alam naman po natin sa ngayon na ang hangin po talaga ay napakahina.
Nangyari ang vog dahil sa ibinubugang volcanic gas ng Bulkang Taal na natrap sa himpapawid kaya humalo sa hamog.
Mabagal yung hangin, kaya uh, yung vog na na-observe natin sa Batangas ay dahil po uh, of the slow wind speed which prevented yung sulfur dioxide from dissipating quickly.
Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, binibigyan ng authority ang mga apektadong paaralan sa Calabarzon at Metro Manila na magsuspindi ng physical classes kung walang abiso mula sa L G U. Pwedeng mag-shift sa alternative learning modalities tulad ng modular at online learning. Pero ayon sa PHIVOLCS, hindi V O G ang nakaaapekto sa Metro Manila, kundi epekto ng local pollutants na pinalala ng mabagal ding hangin. Pareho ito sa nagpalala sa V O G sa Batangas.
Kasi mabagal po yung hangin natin, hindi po makaangat, hindi lang sa Batangas but also in Man- Metro Manila. Mabagal yung hangin that prevented the local pollutants from dispersing vertically and um, causing them to stay at lower levels.
Paalala ng D O H, kapag may smog o V O G, iwasan muna ang paglabas. Isara ang mga pinto at bintana, takpan ang ilong at magsuot ng N ninety-five face mask at uminom ng maraming tubig. Para sa G M A Integrated News, Oscar Oida ang inyong saksi.
Sa unang pagkakataon, isinalaysay ni Sandro Muhlach sa Senado ang umano'y sexual harassment sa kanya nina Richard Cruz at Jojo Nones. At sa gitna po ng pagdinig, ipinakontempt si Nones. Saksi, si Mav Gonzales.
three fifty-nine A M.
Sa pamamagitan ng videoconferencing humarap si Sandro Muhlach sa pagdinig sa Senado ukol sa mga alegasyon ng sexual harassment sa media industry. Ikwinento niya na matapos ang kanilang text exchange ng inirereklamo niyang independent contractor ng G M A Network na si Jojo Nones, nagpunta siya sa kwarto nito sa isang hotel sa Pasay noong madaling araw ng July twenty-one. Pagdating sa kwarto, inabutan daw ni Sandro si Nones, kasama ang isa pa niyang inirereklamo na si Richard Cruz. Lasing na umano si Cruz at nakahiga sa kama. Binigyan daw ni Nones si Sandro ng wine. Nang tanungin kung ano ang sumunod na nangyari, nagdalawang isip si Sandro na sumagot.
What else did he offer you?
Yes po, Your I don't know po kung pwede ko po sabihin yung buong details kasi it's really sensitive po for
Eh, sige na, sabihin mo na.
Your Honor, with all due respect po, as mentioned po kanina kay Senator Padilla, um, hindi pa po natatanggap ng kabila yung
Or you want to have it in, a, in an executive session? Pag hindi natin tatapusin to, <clears throat> ahaba ng ahaba ito. You're wasting our time here eh. Magsasalita ba kayo? Hindi. Kundi, alis na ako rito.
Nagpaunlak din kalaunan sina Sandro ng executive session kasama ng mga senador. At pagkatapos nito, kanya nang idinetalye ang mga sunod na nangyari. Ayon kay Sandro, meron daw pinasinghot sa kanyang droga si Nones.
Sisingutin po lahat gamit po yung five hundred peso bill.
Inutusan ka niya ni Jojo para uh, suminghot. Ganun ba? Suminghot ba tawag doon? Hindi mahitit yun eh.
Yes po, Your Honor.
Ilan beses ka sinabihan ng uh, suminghot?
I felt uh, mga three times po, Your Honor.
Tuloy-tuloy ang pag-inom mo ng wine hanggat malasing ka.
Opo.
Nanghina ka ba?
Yes. Yes po, Your Honor.
Nung uh, pinapasinghot ka nitong dalawa, ano nararamdaman mo? Were you high? Nanghina ka ba?
Namanhid po ako, Your Honor.
You lie down in the bed. Am I correct?
Hindi po ako nag-lie down.
You, sino nanghila sa'yo sa bed?
Hinila po ako sa bed. Jojo Nones po.
Tumanggi na si Sandro na magdetalye sa nangyari, pero meron pa raw sinabi sa kanya si Nones.
Totoo ba? Based on my investigation, sinabi sa'yo, Sandro, ni Jojo Nones, what happened here stays here.
Yes po. Yes po, Your Honor.
Sino nagsabi nun?
Si Jojo Nones po, Your Honor.
You were sexually harassed. Correct?
Uh, yes po, Your Honor.
Sina Nones at Cruz, mariin ang pagtanggi sa mga sinabi ni Sandro.
You deny?
Yes po, Your Honor, we deny allegations po.
Ano ginawa niyo doon sa bata?
Wala po kaming ginawang masama kay Sandro, Your Honor.
Ano nga ginawa niyo? Nung nandun siya.
Wala po, Your Honor. Nag Nagkwentuhan, we played music, we socialized, Your Honor.
Really? Really? Your Honor, hindi po totoo yun. <laughs> Hindi na kayo naawa sa bata?
Your Honor, with all due respect, please don't judge us. Hindi pa po kami convicted sa case. The case has just been filed po.
No, but you're lying.
We are not lying po, Your Honor.
I'm not judging you. You're lying.
We're just, we're all also just defending our, our side.
Itinanggi rin ni Nones at Cruz na nag-alok sila ng donasyon sa charitable institution na mapipili ng pamilya Muhlach. Bagay na inalmahan ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada dahil taliwas anya ito sa mga affidavit ng biktima pati ng witness na si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Kaya naman ipinakontempt na siya ng Senate Committee on Public Information and Mass Media.
I move that he be cited in contempt.
There is a motion to cite Mister Jojo Nones in contempt.
Without any objection, the motion is approved, so ordered.
Dahil dito, idinetain si Nones ng Senado. Napaiyak naman sa pagdinig ang singer na si Gerald Santos nang ilahad na biktima rin siya ng rape noong two thousand five.
Ako po ay na-rape po.
Na-rape?
Na-rape po ako, Your Honor.
Yung musical director?
Yes po. I was only fifteen years old at that time, Your Honors. So wala po talaga akong lakas ng loob. Nung mangyari po yung, yung, yung pang-abuso po sa akin, wala po akong lakas ng loob talaga. Contestant pa lang po ako noon. May, may power talaga po siya over us, over me. Kaya hindi ko po nasabi talaga agad.
Naghain daw ng kaso sa G M A Network si Gerald limang taon matapos ang insidente. Base sa dokumentong hawak ni Estrada, sinuspende at inalis ng G M A ang sangkot na musical director. Pero sabi ni Gerald, naramdaman umano niya na naapektuhan na ang career niya.
Ang musical director po na ito ay connected po sa mga ibang executives po dun sa loob. So, ako po ay na, napag-initan po dun sa loob. Ah, so kahit na, kumbaga, naalis, naalis nga po siya, naalis din po ako sa network.
Sa huli, nagpa-release sa G M A Artist Center si Gerald at lumipat sa ibang network. Siniguro naman ng G M A Network na hindi ito kailanman nag-cover up ng sexual harassment sa kumpanya. Patuloy rin daw ang investigasyon sa kaso ni Sandro at nasa preventive suspension ang dalawang akusado.
G M A has had a policy against sexual harassment, and we have been strict about it. Again, we have never covered up any, uh, incident of sexual harassment. If they say that, uh, the department is not acting on it, they can go directly to legal, to H R, or to the Office of the President. So there are different avenues, Mister Chair. So we do not, uh, encourage any, uh, form of cover-up. Okay? In fact, if there is someone that is covering up the matter, we also file an uh, administrative case against them.
Naninindigan ng G M A Network laban sa lahat ng uri ng pang-aabuso. Sa isang pahayag, sinabi ng G M A na hindi nito kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso sa mga artista, personalidad, empleyado, independent contractors at iba pang stakeholders nito. Alinsunod dito ang naging aksyon ng network matapos nitong matanggap ang formal complaint ni Gerald Santos noong twenty ten. Agad nagsagawa ng investigasyon at matapos nito ay agaran ding ipinatupad ng network ang nararapat na parusa sa inakusahan. Tinerminate ng G M A ang kontrata ng inakusahan at hindi na rin siya muling kinuha o binigyan ng trabaho pagkatapos nito. Ngunit ang nilalaman ng formal complaint na inihain ni Gerald noong twenty ten ay naiiba sa akusasyon niya ng rape na binanggit niya sa Senado. Ngayon lang din nakarating sa kaalaman ng pamunuan ng G M A ang bagay na ito. Nais ding linawin ng G M A ang naging pahayag ni Gerald na natanggal siya sa network. Siya mismo ang humiling ng early release mula sa kanyang management contract noong twenty ten na pinagbigyan ng G M A. Sa parehong taon ay agad din siya lumabas sa ibang T V network. Dagdag pa rito, sumubok ding bumalik si Gerald sa G M A matapos ang kanyang kontrata sa T V five noong twenty thirteen.
Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez ang inyong saksi.
Inalmahan ni Second Gentleman Attorney Manases Carpio ang pagdawit sa kanya ni dating Customs Intelligence Officer Jimmy Guban sa six point eight billion pesos na shabu shipment noong twenty eighteen. Ayon kay Carpio, asawa ni Vice President Sara Duterte, halatang walang basehan, malisyoso at walang katotohanan ang mga alegasyon noong Biyernes. Anya, tiwala siyang mababatid ng mga mambabatas na politika ang motibo sa mga pagdiin ni Guban sa kanya at sa bayaw niyang si Congressman Paolo Duterte. Ipinunto rin niyang mismong si Guban na ang nagsabi noon na gawa-gawa lang ang mga pahayag niya sa isinumiteng mga affidavit sa Senate inquiry at court proceedings. Sa gitna ng rumaragasang ilog sa Maasin, Iloilo, isang lalaki ang natrap sa ilalim ng tulay. Matapos ang ilang minuto, may isang lumusong para tulungan makaalis ang lalaki. At doon niya napansin na hindi pala ganun kalalim ang tubig.
Ayon sa mga otoridad, naghahanap ng maayos na signal ang lalaki kaya siya bumaba sa ilog hanggang sa hindi na niya napansin ang mabilis na pag-agos ng tubig.
Sabaw sa tag-ulan, why not try? O bakit di subukan ang mga ipinagmamalaking putahe ng mga Ilocano?
Isa na riyan ang dinengdeng o dinengdeng, ganun ba pronunciation nun, na nagmula pa noong pre-colonial period. Saksi si Ivy Hernando ng G M A Regional T V.
Ang bida sa Ilocos Sur ngayong tag-ulan, ang dinengdeng. Kilala rin ito bilang inabraw o abraw na mula sa Ilocos Region na nagmula pa noong pre-colonial period. Pakuluan muna sa mainit na tubig ang labong saka pigain. Sa kumukulong tubig, magluto ng bagoong. Timplahan ng asin at asukal. Ilagay ang labong, pakuluan, at ilagay na ang pritong isda. Ihuli ang dahon ng saluyot. At ilang sandali lang, pwede nang ihain. Medyo exotic ba na pagkain ang hanap? Sagot pa rin tayo ng mga Ilocano. Tikman natin ang sinanglaw. Ang sinanglaw ay sinabawang lamang loob ng baka, minsan ay kalabaw o kambing. Mas sumasarap ito kung hahaluan ng hilaw na sibuyas at sili.
The longer the better. Sinisigurado po namin na mapalambot yung mga laman kaya matagal namin pinapakuluan.
Perfect din ang dish pampawala ng hangover. Para sa G M A Integrated News, ako si Ivy Hernando ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Makapag-midnight snack nga.
Oo nga, nagutom ako doon.
<laughs>
Oo, masarap. <laughs>
Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.